Ya la la la, ya la ya la la la, ya la ya la ya la ya la la li la la, la li la la.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga mahal namin mga magulang at mga kapatid, mga kaibigan, kami po ay nagpapasalamat kay Allah na binigyan na naman tayo ng magandang pagkakataon upang maipagpatuloy ang ating programa, ang mensahe. Ang mensahe ko sa araw na to ay ang tungkol sa mga karapatan ng mga pinuno at ang mga pinamumunuan. Ang mga karapatan na ito ay masasabi nating napakahalaga din na kailangan ding maintindihan ng mga namumuno o ng mga leaders at saka ng mga followers. Sa Islam, gustuhin man natin o hindi, tinuruan tayo ng mabuting paraan sa pamamagitan ng mga leaders at saka ng mga followers. Dahil ang Islam at ang kailangan na maintindihan natin na sa Islam na pamamaraan, ang pagiging leader ay hindi kusang ginugusto ng isang tao o kaya inaagaw ng isang tao, maliban lang na ito ay talagang kagustuhan ng marami na para ibigay sa kanya, na para siya ang mamumuno sa kanila. At kahit sa sarili ko, ang palagi kong inilalagay sa sarili ko, sa mga personal ko na experience sa pagsasali sa mga grupo, sa mga organization na na-experience ko, ang palaging, lalong-lalo na sa mga Islamic organization, na kailangan ilagay palagi ng isang leader sa kanyang isipan ang ibig sabihin ng Islamic leadership. Na ang Islamic leadership ay magkaiba doon sa mga ibang leadership na ano-ano pa na klase ng mga organization o kaya mga leadership na maliban pa sa Islam. Dahil sa Islam, na ang Islamic leadership is not a power or authority, but it is a responsibility.
Na ibig sabihin, dito sa Islam, ang pagiging leader ay hindi otoridad. Kasi may mga tao na ang akala niya, o kaya sa ibang style ng mga organisasyon na nasalihan natin, na kapag ka naging leader ka, ay kinukuha mo ang power. Ikaw ang maggugusto-gusto ng kahit ano ang mga pamamaraan. Sa Islam, ang leadership ay hindi power or authority, but it is a responsibility. Na kailangan sa isang leader, siya mismo ang mangunguna sa mga dapat na gagawin. Hindi yung bilang leader ay mag-o-order lang kaagad ng halimbawa, gawin nyo ito, kunin nyo ito, dalhin nyo ito. Ang dapat sa isang leader sa Islam ay kailangan tayo ang mangunguna. Kapag nagtatrabaho ka, bago magsalita, ginagawa mo na yung dapat gawin. So yung mga nasasakupan mo, nung makita nila yung mga pinaggagawa mong yun, kahit hindi mo na sila pagsabihan, ay siguradong susunod na sila. Dahil nakikita nila na ang kanilang pinuno ay nangunguna sa trabaho o sa mga gawain ng kahit hindi na nagpasabi o nagsabi. So, ganito ang dapat sa Islam, na huwag natin siyang gawing power, huwag natin siyang gawing authority, na nung umalis yung halimbawa pinaka-leader, ako ang kapalit, so gagamitin ko ngayon yung authority. Ako naman ngayon ang mag-o-order o ano ang gugustuhin ko na mag-uutos sa kanila. Ang dapat ay gagawin ko itong responsibility. Ako mismo ang mangunguna sa paggawa ng dapat gawin. So, madali na yung pagsunod ng mga marami. Kung gawin nating <clears throat> pinaka short o madaling maintindihan itong mga obligasyon o mga karapatan sa pagitan ng pinuno at saka ng mga pinamumunuan, na ang mga pinuno, ang kanilang karapatan sa mga pinamumunuan na dapat sa mga pinamumunuan ay susundin nila ang kanilang mga pinuno. Ang karapatan ng pinuno sa kanyang mga pinamumunuan, sa madaling pagkasabi, kailangan ay susundin nila ang kanyang mga sasabihin, ang kanyang mga idea, ang kanyang mga plano. Dapat irerespeto nila. At kasama dito sa kanyang mga karapatan sa kanyang mga pinamumunuan na yung pakikinggan nila kung ano ang kanyang sinasabi. At gagawin nila, halimbawa, gagawin nila yung kanyang mga sinasuggest o ipinapagawa sa kanila. At saka karapatan ng pinuno na siya ay bigyan nila ng payo, bigyan nila ng advices, bigyan nila ng mga suggestions sa mga mabubuting gawain na dapat gawin ng kanilang pinuno. Katulad halimbawa sa panahon halimbawa ng Abu Bakar, na ang sabi niya, kapag ka nakita niyo ako, sabi niya, sa matuwid na daan o sa matuwid na gawain, sundin ninyo ako, sabi niya. Kapag ka nakita ninyo ako sa tamang landas o sa tamang mga pamaraan, sundin ninyo ako. Ngunit kapag ka nakita ninyo ako na ako ay nagkamali o kaya ako ay na yung bang hindi na nakadaan sa matuwid na daan, ay tulungan ninyo ako o kaya i-remind niyo ako, kaya advise ninyo ako. Ito yung napakaganda na principle ng isang leader. So, yun ang pinaka-simple dahil napakarami ng mga magagandang turo o napakarami ng pwede nating sabihin sa mga karapatan ng isang pinuno. Ito lang yung pinaka-simple na pagbibigay ko ng idea, ng guidance. Dagdagan nyo na lang ang inyong knowledge sa pagbabasa, sa pag-research nung dagdag na mga karapatan. So, ibaling natin naman sa another side, yung karapatan naman, halimbawa, ng mga karapatan ng mga pinamumunuan. Ang karapatan naman ng mga pinamumunuan sa kanilang mga pinuno ay yung ibigay sa kanila yung dapat, yung kanilang karapatan. I mean, na ang karapatan ng mga pinamumunuan na isagawa ng pinuno yung kanyang tungkulin para sa ikabubuti ng kanyang mga pinamumunuan. Kung ano man yung kanyang obligasyon na karapatan ng mga pinamumunuan, kanyang mga pinamumunuan ay dapat niyang gawin. So ito yung kasama doon sa mga karapatan, simple lang na pagkasabi, kasama doon sa mga karapatan ng mga pinamumunuan na kailangan ay isagawa o gawin ng namumuno ang kanyang tungkulin sa kanyang mga pinamumunuan. Kung ano yung napagkaisahan o kaya kung ano yung kanilang mga karapatan sa doon sa klase ng organisasyon na yun. Ipagpalagay natin halimbawa itong namumuno na ito, either kung gawin natin malaki, halimbawa katulad ng siya halimbawa ay presidente ng isang bansa o kaya ay leader ng isang O kaya siya ay leader ng kahit na anong klase ng organization. So, mayroong karapatan yung mga followers na ibigay nung leader yung kanyang obligasyon, yung tamang pagka-execute o tamang pagkagawa niya doon sa kanyang obligasyon, kanyang mga trabaho o obligasyon doon sa kanyang mga pinamumunuan. So, ito yung pinaka shortcut na pag-explain natin sa karapatan, sa mga karapatan sa pagitan ng mga pinuno at saka na sa mga pinamumunuan. Sa later on, i-discuss natin yung mga Islamic leadership principles inshallah at saka yung mga sources natin kung ano ang source na dapat gamitin ng isang leader o ng isang pinuno sa panahon ng kanyang pamumuno sa either organization o kaya sa isang bansa. So, ang binibigay ko lang sa inyo ngayon ay yung mga karapatan na sa pinakasimple lang na pagbigay ng idea na sa pagitan ng dalawang ito, ang mga leaders ay mayroon silang karapatan sa kanilang mga pinamumunuan, sa kanilang mga followers na tulungan sila bilang leader sa tulungan sila na leader sa kanyang pagiging leader, na kung mayroon man siyang mga dapat gawin o mga nakakalimutan ay i-remind siya nung kanyang mga pinamumunuan. Hindi yung, kasi ang leader, although ang tao ay nag-isang leader, hindi ito masasabi na Masya Allah, masayang masaya na ako dahil ako ay ngayon ay naging isang leader. Ngunit ang isang leader ay napakalaking obligasyon at napakahirap na sitwasyon dahil sa Day of Judgment, itong isang Muslim na leader sa araw ng paghukom ay tatanungin siya ng Allah dahil siya ngayon ay pinagkatiwalaan. Sa ayon sa sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, nasabi niya, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Ang hadith na ito ay mahaba, doon pa sa unahan, na ang ibig sabihin sa bandang huli, ang isang leader ay tatanungin o iimbestigahin siya sa mga ipinagkatiwala sa kanya. Ang isang tulad halimbawa ng isang katulad halimbawa ng isang asawa, siya ay pinagkatiwalaan ng kanyang asawa, ng kanyang pamilya. So ito ay itatanong sa kanya sa bandang huli. Ang isang leader, halimbawa, leader ka ng bansa, lahat ng buong bansa ay ipinagkatiwala sa iyo. So tatanungin ka ng Allah sa bandang huli. Kaya Ang isang leader ay mag-iingat. At tayo ng mga followers, kailangan naman ay maintindihin natin ang ating leader dahil ang mga leaders ay siguradong sigurado sila ay nasa dangerous. Yung bang dahil mga tao lang sila, mayroon ding tendency na sila ay magkakamali. Kaya tayo ng mga followers, kailangan ay marunong tayong, kailangan din nating intindihin ang isang leader. So, kailangan dito ang mutual na cooperation. So, inshallah, marami pa tayong i-discuss sa unahan, ngunit pansamantala ay panonood natin muna ang ating patalastas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fanar Community Channel.